Ching! So ayan, hello mga ka-adventure and welcome back to our mini vlog. So for today's video, meron naman tayong panibagong gift na ilalaglag. Ayan, isa itong study rings na silver nine two five. Ayan, ano to, anong tawag na dito? Birthstone, ayan. Hindi ko na nga lang maalala kung anong month na ito. Pero ayan, sobrang cute nito. Very minimalist lang. And ayan, sobrang cute. Ching! Again. And ayan, inilagay ko na siya sa plastic para um, kung mabasa man, ayan, hindi siya mababasa. And mas mapapansin siya, mas nagre-reflect. So ayan na nga, kami ay paalis na at ayan, isinasakay ko na yung aking alaga at aalis na na kami. So ang area namin ngayon, hindi ko pa masabi, pero papunta talaga kami ng ano, ng farm. So dun lang sa mga area na to, ito malalaglag, kaya abangan niyo yan. So ayan na nga, we're keep, mm, dito na nga kami. Keep going lang kami, keep going, keep going, keep going. Hanggang sa, tudududun, ayan, nag-stop na nga kami dito. So ayan, mini-video na nga pala dyan ni Antonio kung saan kami talaga mag, ano, maglalaglag. So malapit siya dyan sa Mar, uh, Arki ba yun? Arki? Ayan, basta dyan. Merong isang tindahan dyan na nakasarado sa may Arki. At ayan na, makikita nyo, iniwanan na namin siya dun sa medyo malayo. Ayan, paalis na kami at pabalik na kami dun sa farm. So, babush, mag-follow na lang kayo at mag-share sa aming video. Manonood muna kami ng sunlight. Bye-bye!